Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos na masabi iyon nitong si Commander Abkaya, agad nang pumalibot ang mga talim doon sa mga batuhan. Samantalang ang grupo naman ng mga aswang, mabilis na nagpulasan ang mga ito paakyat doon sa malawak na batuhan sa may pangpang. Sina Commander Abkaya naman kasama ang kanyang mga tauhan ng mga rebuilding talim at ang mga nitibong amaranhig at mga sundalong awol, pati na rin ang matandang si Inko Armak kasama ang sampung pinakamalakas sa hanay ng mga aswang na sungayan. Mabilis na umikot ang mga ito doon sa kakahuyan para tuluyan nilang mapalibutan ang kinaroroonan at pinagtataguan ng grupo nila ni Botyok. Ngunit sa kanilang pagkilos, kahit na napakabilis ang kanilang mga galaw, agad na napansin ng grupo nila ni Botyok ang kanilang mga ginagawang pagkilos doon sa unahan. Kaya agad nawika nitong si Botyok nang makita kung gaano kadami ang mga kalaban doon sa paligid. Bukod kasi sa nakita at nasipat nila ang napakabilis na pagtakbo ng mga rebuilding talim doon sa kakahuyan na agad na nabatid nila na kasama nga ng mga rebelde ang mga nitibong amaranhig at mga sundalong awol. Nakita din nila ang napakabilis na paggapang ng mga aswang na sungayan doon sa mga batuhan ng pangpang. Agad na nabatid nila ni Botyok nakakaiba ang kalakasan ng mga aswang na iyon. Batay na din sa kanilang mga nararamdaman ng mga presensya galing sa mga ito, napamura itong si Botyok.
Anak ng titing, napakarami ng mga ito. Tiyo Maki, Buddy, hindi natin kakayanin ang lahat ng mga iyan. Mukhang gusto ng mga ito na palibutan ang ating kinaroroonan. Kailangan muna tayong lumayo sa mga ito at hahanap na lamang tayo ng magandang pagkakataon para mapabagsak ng isa-isa ang mga ito. Agad naman na sumang-ayon sina Maki at ang kanilang mga kasamahan sa sinasabi ni Botyok. Mabilis nang lumabas ang mga ito sa kanilang mga pinagtataguan at agad na tumakbo ng napakabilis sa gilid ng mga nagsilakihang mga batuhan. Agad naman na umaangil ng napakalakas ang mga sungayan nang makita ng mga ito ang ginagawang pagpupulasan ng grupo ng mga sundalo doon sa batuhan. Ang ilan sa mga ito agad na umaalulong at naglulundagan agad doon sa mga batuhan ng pangpang para habulin ang grupo nila ni Botyok. Samantalang ang grupo naman nila ni Commander Abkaya, nang makita ng mga ito na biglang naglabasan na doon sa pinagtataguan ng mga sundalo at nagtatakbuhan na mga ito doon sa mga batuhan papalayo sa kanila, agad na wika ng commander sa kanyang mga kasamahan at mga tauhan. Animal, batid na ng mga ito ang ating ginawang paglibot sa kanilang kinaroroonan. Huwag hayaan na makalayo ang mga iyan. Pagbabarilin nyo na. Sigaw nitong si Commander Abkaya. Kaya agad na umaalingaw-ngaw ang malalakas na putukan doon sa kakahuyan. At mabilis nang tumakbo na din ang grupo nila ni Commander Abkaya papasunod doon sa grupo ng mga sundalo. Habang naglabasan na ang mga rebelding talim doon sa mga kakahuyan kasama ang mga nitibong amaranhig at mga sundalong awol, kasama din ang mga aswang na sungayan. Dito nila napagtanto ni Botyok kung gaano nga kadami ang bilang ng kanilang mga kalaban. Napamura na lamang itong si Maki habang tumatakbo. Tama nga ang sinasabi mo, Dodong Botyok. At tama lamang na lumayo muna tayo sa kanila. Sobrang napakadami ng kanilang bilang. Ngunit ang mga aswang na sungayan, dahil nga sa bilis ng mga ito sa pag-usad doon sa mga batuhan, agad na nakasunod ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. At habang nakasunod naman ang grupo nila ni Commander Abkaya doon sa mga sundalo, napapangiti na ang pinuno ng mga rebuilding talim. Wika nito sa kanyang mga kasamahan at doon sa pinuno ng mga aswang na sungayan.
Inko Armak, papasok ang mga sundalo doon sa mga mas malalaking batuhan ng pangpang. Pugad iyan ng mga nilalang ng mga pirok-pirok. Sigurado akong pagpipistahan ang mga sundalong iyan ng mga mababangis na mga nilalang. At para hindi tayo madadamay, kailangan na palawakin natin ang ating mga presensya. Mabango lamang para sa mga mababangis na mga nilalang na ito ang mga may tangan na galing sa kanan. Kaya sigurado akong hindi tayo madadamay sa kanilang gagawing pag-atake kapag naramdaman ng mga nilalang na ito ang ating mga presensya. Pagsisihan ngayon ng mga sundalong iyan ang kanilang ginawang pagpasok sa ating teritoryo. Ang malawak na pangpang kasi na iyon, nagiging pugad na iyon ng mga nilalang na mga pirok-pirok. Mga nilalang ito na nagiging mga alagad ng mga aswang nung unang mga panahon. Nagiging utusan ito ng mga gabunan. Ngunit nang malipol na ang lahat ng mga aswang na gabunan sa lugar ng Kampo Otso, nanatili ang mga nilalang ng mga pirok-pirok doon sa mga batuhan ng malawak na pangpang. Dahil wala na ang kanilang mga itinuring na mga Panginoon, hindi gumagala ang mga ito at hindi umaalis doon sa batuhan. Kaya walang nabibiktima ang mga nilalang na ito ng mga tao. Tanging ginawang pagkain ng mga ito ang mga hayop na nagagawi doon sa mga batuhan. Ngunit sa paglipas ng maraming mga taon, dumarami pa ang kanilang bilang. At sa pagpasok ng grupo nila ni Botyok doon sa kaloob-looban ng mga batuhan na tirahan ng mga ito, nakakaamoy ng masarap na pagkain ang mga nilalang na mga pirok-pirok na agad na naglalabasan sa kanilang mga lungga. Habang tumatakbo naman ang grupo nila ni Botyok at tumawid doon sa mga batuhan, agad na wika nito sa kanyang mga kasama. Sa tingin ko, Tiyo Maki, mahirapan na ang mga rebelde na makalapit ng sabay sa ating kinaroroonan ngayon dahil sa dami ng kanilang bilang. Kinakailangan nilang maghiwalay para makadaan sa mga makipot na batuhan na nasa paligid. Magandang pagkakataon na ito para mapabagsak natin ang mga ito. Mag-iingat na lamang tayo doon sa mga aswang na sigurado akong mga sungayan ang mga aswang na iyan. Bukod sa kakaiba nilang lakas, marunong din ang mga ito pagdating sa mga aspetong usal. Kailangan din natin na mag-iingat sa mga nitibong amarnhig at mga sundalong awol. Rinig nila ang mga pag-angil ng mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon, papalapit na sa kanilang kinaroroonan na dumadaan sa mga batuhan. Ngunit hindi nila napapansin ang kakaibang mga pag-angil ng mga nilalang na mga pirok-pirok na sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan na din na lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad na muling wika nitong si Botyok.
Kimba, Toto, Gado, maghanap na kayo ng magandang pwesto para mapuntirya ng maayos ang mga rebuilding talim. Mag-iingat lamang kayo sa mga aswang na sungayan. Sinadya din itong si Botyok na ipasama itong si Toto doon sa dalawa dahil mas malakas ang mga kakayahan nitong si Toto pagdating sa mga usal. Malaki ang maitulong nito kung sakaling maglatag ng mga usal ang mga aswang na sungayan. Sa kanilang tatlo, mas malakas itong si Toto pagdating sa mga aspitong usal. Samantalang sina Maki naman at ang kapatid nito, kasama din ang mga anak, agad na umakyat pa ang mga ito doon sa medyo mas mataas na bahagi ng batuhan para mas makagalaw ang mga ito ng maayos. At inaabangan din ng mga ito ang maaring paglapit ng mga aswang na sungayan sa kanilang kinaroroonan. Nanatili naman sina Botyok, Nonoy, Buno at Kiram doon sa gilid ng malalaking tipak ng bato habang inaaninag ng mga ito ang mga papalapit na mga kalaban. Ngunit mas pinagtuunan muna ng mga ito ang mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon papalapit na sa kanilang kinaroroonan. Sa lugar kasi na iyon, sa tingin nila ni Botyok, mahirapan ang grupo ng mga talim sa paglapit sa kanila dahil na rin sa mga nagsilakihang mga batuhan at madulas na daraanan, bukod pa doon sa mga matutulis na mga batuhan. Lumipas ang ilang mga sandali, tumigil na din ang grupo nila ni Commander Abkaya nang makita nila kung gaano kahirap ang daraanan doon sa mga batuhan. Ngunit nagtatago ang mga ito at inaaninag ang unahan. Nakikita kasi nila ang ilan doon sa mga sundalo na nakapatong doon sa mga batuhan. Kaya inaasinta nila ang mga ito. Wika nitong si Commander Abkaya. Mukhang pahirapan na ang pagpasok sa mga batuhan. Mag-iingat kayo. Kumilos kayo ng dahan-dahan at palibutan ninyo ang kinaroroonan ng mga sundalo. Barilin ninyo ang bawat makitang mga kalaban. Sa mga pagkakataon na iyon, naglulundagan na ang mga aswang na sungayan papalapit sa kanila, kaya agad na pinagbabaril ang mga ito nila ni Kimba at Gado. Sabay-sabay na pinaulanan ng bala ng dalawang mga sundalo ang papalapit na mga aswang. Mayroong malalakas na mga pabao ng mga usal ang mga bala ng mga ito. Dalawa agad ang tinamaan doon sa mga aswang. Agad na bumagsak ang mga ito doon sa batuhan, ngunit hindi naman napuruhan ang mga ito. Pagbagsak kasi ng dalawa doon sa mga batuhan, agad ding tumayo ang mga ito at muling naglulundagan. Kaya sa tingin nila ni Gado at Kimba, maaaring hindi pa sapat ang mga tamang iyon para sa mga aswang na sungayan. Kinakailangan nilang mapapatamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo at mga liig.
Agad na tumayo itong si Gado at Kimba para tuluyang mapatay ang dalawa. Ngunit nakakarinig ang mga ito ng kakaibang pag-angil galing sa kanilang likuran. Kaya napalingon ang tatlo at laking gulat ng mga ito nang makita ang kakaibang mga hitsura ng mga nilalang. Parang mga aso ang mga ito, ngunit triple ang kanilang laki. Mayroong bilugang ulo ang mga ito at nakasungaw ang kanilang mga matutulis na mga ngipin. Mapupula din ang kanilang mga mata. Nakahandang sakmalin na sila ng limang mga pirok-pirok na sa mga pagkakataon na iyon nakapatong na doon sa batuhan sa kanilang likuran. Gulat na gulat ang tatlo. Hindi nila mawari kung anong uring nilalang ang mga iyon. Batid nila na hindi kabilang ang mga ito doon sa mga aswang na sungayan, wika nitong si Toto. Sa tingin ko, mukhang mga pirok-pirok ang mga iyan. Nakakalaban na namin ang mga iyan doon sa bundok ng Basak. Kasama ko si Nanay Candida sa mga pagkakataon na iyon. Mababangis ang mga ito. Kinakailangan na mapatay agad natin ang limang iyan. Ngunit kakatapos pa lamang ng mga pinagsasabi nitong si Toto, nakita na naman nila ang iilan pa doon sa mga pirok-pirok na nandoon sa kabilang bahagi ng mga batuan at sa mga pagkakataon na iyon, napakarami ng bilang ng mga ito. Agad na umikot at pumihit ang dalawa na sina Kimba at itong si Gado at walang habas na pinagbabaril nila ang mga nilalang ng mga pirok-pirok na sa mga sandaling iyon mabilis din na naglulundagan papaatake na sa kanila. Dalawa agad sa mga ito ang tinamaan ng dalawang sundalo. Sa ulo at liig ang sapul ng dalawang pirok-pirok, kaya agaran na nahulog ang mga ito doon sa batuhan at namatay pagbagsak nito doon sa baba. Ngunit ang tatlo sa mga ito tuluyang nakalapit sa kanila at agad silang dinamba. Mabilis naman ang kumilos itong si Toto. Hinugot nito agad ang kanyang mahabang tabak. Gumulong itong si Toto doon sa mga batuhan para makaiwas sa ginawang mga pagkalmot ng mga nilalang na mga pirok-pirok. Agad niyang hinaribas ng mga pagtaga ang mga ito. Ngunit mabilis naman na nakakailag ang mga ito sa kanyang ginawang pag-atake. Agad rin na muling nagpaputok sina Kimba at itong si Gado. Sapul ang isa sa mga ito na agaran na nangingisay doon sa batuhan. Ngunit mayroong dalawang mga pirok-pirok ang hindi nila namalayan na nakakalapit na din doon sa batuhan. Agad na sinakmal ang dalawa na nagiging dahilan para masugatan itong si Gado. Napaatras ito sa may batuhan at napapamura. Agad din na nakaiwas itong si Kimba. Agad itong pumihit at agad na nagpaputok. Punteriya ang ulo at liig ng isang nilalang, kaya agaran din itong tumilapon at namatay. Habang ang isa naman sa mga ito, mabilis na pinagbabaril pa rin ito ni Gado.
Hindi naman ganon kalala ang kanyang natamong sugat, kaya hindi na inaalintana pa nitong si Gado ang pagdaloy ng dugo galing sa kanyang sugat sa kanyang likod. Agad na tinamaan niya ang isang pirok-pirok. Bumagsak ito doon sa mga batuhan, ngunit hindi naman ito napuruhan nitong si Gado. Nagsimulang tumayong muli ang nilalang habang nakatitig ito ng matalim sa kanila. Mas namumula ang mga mata at naglalaway ang bibig. Ngunit bago pa ito muling makaatake sa kanila, mabilis nang kumilos itong si Toto. Makailang beses na pinagtataga nitong si Toto ang ulo ng nilalang at liig, at iyon ang dahilan sa kamatayan ng pirok-pirok. Wika nitong si Kimba. Mukhang mayroon pang mga nilalang bukod sa mga aswang ang makakalaban natin ngayon. Tingnan mo doon sa mga batuhan sa unahan. Totoo, Gado, napakarami ng mga nilalang na ito. Kinakailangan na mag-iingat tayo sa mga ito. Sa puntong iyon, napalingon din sina Botyok doon sa kinaroroonan nila ni Kimba. At nagulat din ang mga ito nang makita nila ang mga nilalang na umaatake doon sa kinaroroonan ng tatlong mga kaibigan. Napatitig ang mga ito at wika nitong si Botyok. Anong uring mga nilalang na naman ang mga iyan? At papanong biglang sumulpot na lamang ang mga ito dito sa batuhan? Sagot naman itong si Nonoy. Sa tingin ko, buddy, mga pirok-pirok ang mga iyan. Natatandaan ko ang kanilang mga anyo at hitsura dahil nakakalaban na namin ang mga ito at isa iyan sa mga inaalagaan ng aming angkan. Ngunit matagal nang ipinagbabawal ng aking ama ang pag-aalaga ng mga ganyang uring mga nilalang dahil mas masahol pa ang mga ito sa mga aswang. Sigurado akong kapag may mga pirok-pirok, may mga gabunan din sa paligid. Ngunit sa ngayon, mukhang kinakailangan natin na magdubling ingat, buddy. Mas marami ang ating mga kalaban at mas malalakas. Napilitan din na magtago ang grupo nila ni Botyok doon sa likod ng mga malalaking bato dahil pinaulanan na sila ng bala ng mga rebuilding talim na sa mga pagkakataon na iyon, dahan-dahan nang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Napansin na din nila ni Maki ang mga nilalang na umatake doon sa grupo nila ni Kimba. Kaya agad na inutusan nitong si Maki ang dalawang mga anak na tulungan at atakihin ang mga nilalang doon sa mga batuhan na kinaroroonan nila ni Kimba.
Sa mga pagkakataon kasi na iyon, naglulundagan na ang mga nilalang galing doon sa mga batuhan at papaatake na ang mga ito doon sa grupo nila ni Kimba. Marami ang bilang ng mga pirok-pirok na papalapit doon sa grupo nila ni Kimba. Ngunit sa ginawang pag-atake ng mga pirok-pirok, tumigil naman sa pag-atake ang mga aswang na sungayan na nanatili na lamang muna doon sa mga batuhan, nagmamasid at nakikiramdam. Hindi kasi magkakasundo ang mga nilalang na pirok-pirok at ang mga aswang na sungayan dahil tanging mga gabunan lamang ang sinusunod ng mga nilalang na mga pirok-pirok. Mga pirok-pirok lamang ang umatake doon sa kinaroroonan nila ni Kimba. Ngunit ang ilan sa mga aswang na sungayan, patuloy naman na umatake ang mga ito kina Maki at Baltok na nandoon sa kabilang bahagi ng batuhan. Wikang muli nitong si Maki na nakangisi pa nga dahil sa pagkasabik na pabagsakin ang mga aswang na sungayan. Kapatid na Baltok, kakatayin na natin ang lahat ng mga ito. Walang ititirang buhay sa mga demonyong ito. Sagot naman itong si Baltok na nakahawak na sa kanyang malaking palakol. Nasasabik na din akong patumbahin ang mga ito, kapatid ng Maki. Nang makalapit na sa kanila ang sampung mga aswang na sungayan, agad na nagbato ng mga usal itong si Maki sabay ng pag-atake gamit ang kanyang armas na punyal na gawa naman doon sa mga buto ng isdang kataw. Agad na tinamaan niya ang isang aswang, ngunit hindi niya ito napuruhan, kaya nagawa pa ng aswang na makaatras. Nahagip naman niya ang isa pa. Agad na nahawakan ito ni Maki at pagkatapos kinaladkad papunta doon sa mga batuhan. Dahil sa ginawang mga usal nitong si Maki, hindi tumalab sa kanya ang mga usal na ginawa naman ng mga aswang na sungayan. Wika pa nga nitong si Maki doon sa aswang na nakipagsubukan sa kanya ng lakas. Mga demonyo kayo, patuloy pa rin pala kayong gumagala dito sa islang ito. Nararapat na lamang sa inyo ang burahin sa mundo. Agad na pinagsasaksak ito ni Maki ng makailang bisis sa buong katawan na agaran na ikinamatay ng aswang. Humahangos naman at umaangil ang tatlong mga sungayan sa likuran nitong si Maki na napakabilis na papaatake na. Ngunit maagap naman itong si Baltok na hinataw ang mga ito gamit ang kanyang hawak na palakol. Tulad ni Maki, pulido na din ang poder nitong si Baltok, kaya hindi na din tumalab sa kanya ang mga gagawing usal ng mga aswang na sungayan.
Agad niyang tinamaan ang dalawa sa mga ito, gamit pa rin ang kanyang malaking palakol. Wasak ang ulo ng isang aswang at agaran itong nahulog doon sa batuhan, habang ang isa sa dibdib naman ang tama nito, kaya tumilapon ito at bumalandra doon sa mga batuhan. Pagbagsak nito, agad itong naghihingalo na mayroong matinding pinsala sa dibdib ng aswang. Ngunit gayon pa man, tinamaan din itong si Baltok ng pag-atake ng isang aswang sa kanyang balikat. Kakaiba din kasi ang liksi at bilis ng mga aswang na sungayan. Tulad din nila, malakas din ang mga poder ng mga ito. Nagawa man nila ni Maki at Baltok na maharang ang mga gagawing usal ng mga aswang na sungayan, ngunit nagawa din ng mga ito na maharang ang kanilang mga usal. Kaya hindi din tumalab sa mga sungayan ang kanilang mga ginagawang usal na mga pangpahina at mga pamako. Kaya labanan na lamang ito ng kagalingan sa pakikipagkumbate. Dahil sa nasaktan itong si Baltok sa kanyang balikat, mas bumalasik pa ang hitsura nito at agad na dinaluhong ang aswang na umatake at nakatama sa kanya. Nanggagalaiti na ang bagang nitong si Baltok dahil sa galit. Agad na hinampas niya ang isang sungayan, ngunit mabilis itong nakailag at nakaigpaw papunta sana doon sa ibabaw ng batuhan. Ngunit agad na nahawakan nitong si Baltok ang paa ng nilalang at hinila na ito pababa. Wika nitong si Baltok. Tatakas ka pa. Halika dito. Pagbayaran mo ang ginawa mong pagsugat sa aking balikat, demonyo ka. Itinulak niya ito doon papunta sa mga batuhan at agad na tinagpas nitong si Baltok ang liig ng nilalang na nagiging sanhi para tumilapon at kumalas ang ulo nito galing sa katawan, habang ang isang aswang nahawakan na din ito ni Maki galing sa likuran at ginilitan niya ito sa liig. Doon naman sa baba, nakakalapit na doon sa kinaroroonan nila ni Botyok ang mga nilalang na mga pirok-pirok. Mahigit sa dalawampung mga pirok-pirok ang mga ito na agad na pumalibot sa kanilang kinaroroonan. Wika nitong si Botyok. Patayin natin agad ang mga ito, buddy. Kiram, Buno, kailangan din na huwag natin iwaksi ang ating mga pakiramdam at paningin doon sa mga rebuilding talim. Baka tuluyan na makakalapit ang mga ito dito sa ating kinaroroonan.